Tsaka si Ma'am
Malu.
Malu.
Malu, apo. Um, Mister Chair, sa akin po medyo iba yung pananaw ko dito ah. Totoo, meron pong mga troll farms, meron talagang mga mga operator, operator na ganun po yung ginagawa. Marami din po talaga yun. Pero sa case po ng D D S, marami din naman po sa kanila organic eh. Mga totoong mga... Kasi meron po ta- ay, ito po yung naging problema, Mister Chair. Um, meron po tayong mga kababayan, naging pastime na po itong, itong pakikipag-away sa kapwa Pilipino sa online. Parang pag may nakita sila na, uy, kina- inaaway si Duterte, o pagtulungan natin to. Kumbaga, dun, yun ang pastime nila, doon sila nalilibang na murahin si ganitong congressman, murahin si ganitong ano, ah, bastusin si presidente. Pero lahat po yun online. Pero pag sa personal, hindi naman po sila ba- bastos eh. Kumbaga, hindi naman po nila masasabi yun in, ah, in person. Yun nga po, hindi nga po naka-attend yung karamihan po sa kanila dito. Pero yun po ang, ang malungkot na nangyari sa kultura po natin. Dahil po, ah, kumbaga itong culture of hatred sa online na marami pong Pilipino, pag, pag uy, si Mark, hindi ko gusto sinasabi nito, sasabihan ko to ng mga masasakit na salita. Parang nag, ganun po sila nagiging masaya eh. At ah, hindi po ito mga bayaran, hindi po ito mga computer, mga totoong Pilipino po ito. Na kapag kaharap mo naman in person, hindi ka naman, hindi ka naman magawang mamura. Talagang pag sa online lang, siguro yun ang trip nila.
Okay.
Opo.
So, ang ibig sabihin nun, um, hayaan na lang, no?
Ah, pwede pong isara yung comment section sa ibang mga ano.
Hayaan na lang na natin yon.
Yun po pala ang gusto ko din sabihin, ah, Mister Chair.
So,
Um, you like sa TikTok, pwede pong i-moderate yung mga comments, pwedeng isara. Tapos pwedeng uh, i-approve lang kung ano yung gustong pumasok. Sa mga news outlets po, pwede din po nilang isara yung kanilang mga comment section sa mga Facebook posts para po hindi nag-aaway doon sa comment section nila yung mga Pilipino. Kasi po ang nangyayari, doon po nagbabardagulan, nagkakasakitan, parang nang, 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 nang damdamin.
ah, sinasabi mo, ah, Mister Chair, sinasabi ni Mark na meron namang ah, option na pwedeng tanggalin yung ano, isara po yung
Option. Isara po yung comment section sa partic for different posts.
not necessarily na i-curtail din natin yung mga opinion.
Opo. Tsaka malaking bagay din po yung mga react sa Facebook eh. Kasi po, ah, nag- nagiging way of bullying din yung haha-react. Kasi po wala namang iba-ibang klase ng reaction pag sa Instagram tsaka sa ibang mga platform eh. Pero sa Facebook, di ba, merong like, merong love, may laugh, merong care, may iba-ibang react. Yung pong haha-react nagagamit po pambubuli pag sa isang post. Kahit kunyari, seryoso po yung post ng ninyo o nung ano, lalagyan, bubuhusan nila ng haha-react dahil kalaban kayo nung politiko na kasama po nila. So that that becomes a form of bullying din po. So I'm not sure kung open si Facebook na bigyan ng option para alisin yung mga reacts, para like na lang lahat. Kasi pwede naman pong mag, kunyari yung post nyo, pwede ko namang i-share sa wall ko, tapos magsasalita ako ng, ng contradicting, pero sa wall ko. Hindi po kailangang maging toxic dun po sa comment section.
Thank you, Mister Chair.
So,
Yan po. Gusto ko din pong idagdag din, um, pansinin niyo po sa aming mga vloggers, kahit yung mga nasa likod, karamihan po sa amin hindi na po nag-political vlogging sa Facebook. Kasi po ang ginawa po ni Facebook over the last few years, binaba po niya yung algorithm for politics sa platform niya. So pag naglabas ako ng post, ng video about politics, hindi po siya kinakalat ni Facebook. So ang, ang nangyari po sa amin, dahil hindi na kinakalat yung videos namin sa Facebook, lumipat kami sa TikTok, lumipat kami sa YouTube. Ang punto ko po, na, may kapangyarihan po yung mga platforms para pakontiin yung algorithm, para pakontiin yung views pagdating sa politika, para po hindi ganun katoxic. Kaya yung Facebook po ngayon, hindi po siya ganun katoxic kasi binabaan po niya yung pong algorithm for political posts. Uh, lumipat po sa TikTok. Sa TikTok po ngayon nagbabardagulan yung karamihan po ng mga, mga kababayan po natin. Thank you, Mister Chair.
Two minutes, uh, Congressman Abante.
Yung, yung explain ko lang din po yung pagdating po sa bias. Ang nangyayari po kasi sa aming mga vloggers, kadalasan po, usually si sa umpisa, pipili kami ng side eh. Ang nangyari po ito nung last year, nung nagsabay na rally yung mga Duterte tsaka si President Bongbong, yung pong unit team na mga magkakasamang vloggers dati, nahati. Yung iba po sumama kay Pangulong Marcos, yung iba po naiwan kay Pangulong Duterte. So lahat po nung nandoon kay Duterte, yun po yung umaatake po ngayon. Kumbaga, yun na po yung bias po nila, yun na din po. Tapos lahat naman po nung nandoon sa Marcos side, yun naman yung nagtatanggol sa Pangulo. So parang debate team po ang nangyayari. May debate team yung bawat side. Tapos nagbabardagulan kami, nag, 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 uh, nag-aasaran, doon na po pumapasok yung pong mga, mga pictures na ginagawa po nila para po uh, gawing uh, kal-, uh, parang uh, loko-loko or kung ano man. Pero po, syempre, pag lumagpas na po sa linya at nagiging libelous na, pwede na pong magsampa ng kaso kasi nagiging libelous na po yung...
At doon na papasok ang government. And
Uh, um, magandang hapon po sa ating lahat. Uh, Mister Chair, uh, before I ask uh, simple questions po sa ating mga guests uh, dito, um, just want to associate myself with the remarks of Congresswoman Geraldine Roman when she emphasized on the on how as a community, as a society, we have the moral obligation to uphold truth uh, because there won't be any justice without truth. And I believe that. Um, I guess her main contention is that if falsehood remains to be unchallenged, it becomes the truth. So that's why it is our obligation as human beings, not just partisan beings or whichever party that we'd like to incline to. Ano, no?
Uh, wa- wala po, Mister Chair. Um, kasi po, uh, mahi- marami pong efforts before na subukang ipaggrupo yung mga vloggers. Kaso po, uh, politically divided po, mahirap eh. Hindi mo pagsasama yung admin na vloggers sa mga D D S na vloggers ngayon dahil medyo magkalaban sila uh, online. And yung nasabi niyo po kanina na Ah, pinatay nyo yung, ah, you deactivated your Facebook dahil ang dami. Yun po yung goal nila eh. Ang goal nila is yung anyone na dissenting opinion from them, they will barrage, they will bully, hanggang mag-off po ng page para hindi na po mag, ah, mag-post online.
Mm-hmm.
So, ang goal po kasi talaga minsan is mambully.
To silence and censor a certain, yeah, censor and individual.
To silence and censor eh. So, so sa, hanggat hindi sila lumalagpas doon sa linya na libelous, mahirap pong kontrolin talaga minsan yung pambubuli nila.
So would it be impossible? Would you think that it would be impossible for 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 your community to gather together uh, and maybe come up? Would it be impossible?
Ah, hindi naman po impossible.
Okay.
Ah, pero it would take a lot of hard work pa, ah, to come together. And kaya ako po, personally, yung mga hindi umattend na D D S, marami po doon kaibigan ko. Kasi na- nahihiwalay ko yung trabaho namin doon sa personal na friendship.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung iba po kasi hindi eh. Kapag nandun ka sa kabilang side, kaaway ka namin. Kahit sa personal na buhay. Um, sa akin po, ano eh, kailangan balansehin yung, ah, right to free speech and yung, ah, ah, possible na pag-abuse nito kung saan nakakasobrang sakit ka na ng tao, libelous na, o hindi kaya tinatraidor mo na yung bansa. Um, with that being said, sa akin po, ang tingin ko, kailangan hiwa-hiwalay po eh. Separate na usapan para sa A I, kasi po ibang problema po yung sa A I, dun pa lang ang dami na tayong magiging problema in the future. Tapos ibang usapan kapag, ah, yung vlogger naman ay being used by a foreign, ah, as a foreign agent or a foreign country. So pwede pong ihiwa-hiwalay po na ganun para at least we could solve yung pong mga malalaking problema na yon.
But generally, that is a policy or a uh, regulatory policy na dapat meron tayo.
Yes po, opo.
Sa ngayon ba wala tayo niyan?
Ah, wala po. Yung, yung oh, yes po.
And there is a necessity.
For A-, like for A I, tapos pagdating po sa mga foreign agents, ah, wala po.
Sige, okay. Thank you, uh, Mister Mark, kasi yun din ang sagot ni Miss Malu kanina.
Thank you.
Now, I'd like to ask Attorney, you say about that video naman.
Ano, eh, gusto ko lang din pong idagdag eh. Ma-, marami po tayong kababayan at kahit yung mga vloggers, hindi naman po sila tanga na hindi nila ma-distinguish ano yung fake news sa hindi. Ang problema po, kahit na merong pagdududa sa kanila kung totoo o hindi, if the video serves their narrative, if the post serves nung naratibo nila, if it supports the candidate na gusto nila, they will still share it. Nasa ganun na po tayong stage eh. Na kahit
Uh, but, but uh, are you telling us that uh, itong mga ganitong klaseng vloggers do not know the limitations of the freedom of expression or freedom of speech?
the thing is kasi po, there are gray areas eh. Merong mga videos na pwedeng seventy percent true, thirty percent not true. So kahit maliit lang yung porsyento na chance na magkatotoo, sineshare pa rin. Ah, tapos pwedeng patanong, totoo kaya ito? Share, ganun. So meron pong mga ways to circumvent just to push their narrative dahil ang gusto nila is ma- masira si Pangulo.
So they share a post even if they've not validated it or verified it, as long as it suits their narrative, o kaya inutos sa kanila, ginagawa nila.
Yes. Narrative. Opo. Opo. At kahit po yung mga kahit po yung mga ordinaryong Pilipino, ganun din.
Okay, sige po. Salamat.